Si Pads ay isang gwapong biker na mahilig sa rides. Para sa kanya, ang bawat kalsada ay bagong adventure at bawat kurba ay isang pagkakataon para damhin ang thrill ng buhay. Kasama niya lagi ang matalik niyang kaibigan na si R one, isang Suzuki Raider one fifty na may magandang tindig at magandang kulay. Ang kulay nito ay black at gold na may kombinasyon na orange na ginawa ni Pads para mas lalong maging pogi na katulad ni Pads. Para kay Pads, si R one ay isang rider din na may puso para sa adrenaline at pag-explore ng kalikasan. Isang maliwanag na Sabado ng umaga, nagdesisyon kaming mag-road trip palabas ng lungsod ng Dasmariñas, Cavite, kung saan kami kasalukuyang nanirahan. Kasama si Romel Navarro, ang isa sa pinakamatalik kong kaibigan. Si Romel ay nakilala ko noong nasa high school pa lang kami. Second year kami noon nang magkasama kami sa isang school at naging magkaklase. Matinik din sa checks, siya ang aking tinaguriang The Seven Rounds of the Bembang. Ang astig, di ba? Ha ha ha. At ayon na nga, nagsimula na kaming magbiyahe at napagkasunduan naming daanan si Karen. Si Karen ay isang magandang babae, mabait at isang tunay na kaibigan. Mahilig din siyang mag-rides at super hilig din niya ang pagmomotor. Hindi ordinaryong biyahe ito. Ang aming destinasyon ay ang bundok sa Hilaga, kung saan sinasabing napakaganda ng tanawin sa tuktok at sariwa ang hangin. Ito ay ang bundok ng Makapaya Hills, matatagpuan ito sa Quezon Province, sa bayan ng San Andres, Quezon, probinsya ng mga pogi at magaganda. Habang naglalakbay kami sa mabatong kalsada, ramdam namin ang hangin na humahaplos sa mukha at ang tunog ng makina na tumutugma sa tibok ng aming mga puso. Si R one, gaya ng dati, ay mabilis pa rin sa katuwiran, habang si Pads ay mas maingat, pero hindi rin papahuli sa excitement.
Pagdating nila sa paanan ng bundok, huminto sila sandali.
Napapalibutan ng luntiang kagubatan, ang amoy ng damo at bulaklak ay nagbibigay ng kakaibang sigla. "Ang ganda dito, R one. Parang ibang mundo," sabi ni Pads habang nag-enjoy sa view. Ngunit hindi lang ito tungkol sa tanawin. Ito rin ay tungkol sa pagkakaibigan at adventure. Sa bawat curve ng kalsada, sa bawat tumatalbog na bato sa ilalim ng gulong, sila'y nagtutulungan at nagtatawanan. Ang pagkakaroon ng kaibigan sa ganitong journey ay nagbibigay ng higit pang saya kaysa sa mismong destination. Pagdating nila sa tuktok ng bundok, huminto sila at tiningnan ang malawak na tanawin. Ang lungsod na parang minyatura sa ibaba, ang ulap na dahan-dahang dumadaan, at ang araw na nagsisimulang lumubog sa likod ng mga bundok. "Sulit ang pagod," sabi ni R one, at tumango si Pads.
Doon, sa katahimikan ng kalikasan at ingay ng hangin sa bundok, naintindihan nila na hindi lang ang bilis ng ride ang mahalaga, kundi ang bawat moment na kasama mo ang kaibigan at ang kalikasan. Sa pagbabalik nila sa lungsod, dala nila hindi lang ang alaala ng adventure, kundi ang inspirasyon na patuloy na mag-explore, mag-enjoy sa buhay, at pahalagahan ang tunay na kahulugan ng pagkakaibigan.
At kung nagustuhan mo ang video nito, anong nangyari? Like, share, and follow na rin ang ating page para mas madami ka pang mapanood or lagi kang updated sa ating kwento ng tulad nito. Very inspirational and motivation. Kaya ano pang hinihintay mo? Follow, like, and share na. Bye-bye! See you in the next vlog.